Hello guys! Hello! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Leo? So, maraming maraming salamat nga po pala sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik. Welcome na welcome po kayo dito. At sa mga patuloy na mga sumusuporta, maraming maraming salamat po. And sa mga bago po, salamat po. At sa mapadaan to sa inyong newsfeed sa YouTube, pa-subscribe na rin po and like. So, titingnan natin kung ano ang energies ng mga Leo, kung ano ang kanilang sa buwan ng October, November, December. Titignan po natin. At general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay pabaya po natin sa iba. So, simulan na natin ang iyong energies, mga Leo. Leo. <clears throat> Leo. So, dito Leo, no? Sa buwan ng October, siguro ang dami mong pangarap. Ang dami mong pinapangarap. Ang dami mong gustong makuha. Ang dami mong gustong makamtan. Kaya, pilit mo tong talagang pinagsusumikapan mo to para maabot mo ang mga pangarap mo. At talagang nagkakaroon ka dito ng pagiging positibong idea, positibong mindset.
positibong enerhiya para ma-achieve mo itong mga pinapangarap mo pagdating ng November. So pagdating ng December, talaga naman makakamit mo, makukuha mo ang lahat ng mga pinapangarap mo. Lahat ng mga na minimithi mo, makakamtan mo yan. Dahil yan, yung mga kabuuan na gusto mong makamtan, ay ma-achieve mo yan, mga pangarap mo sa pagiging positibo mo, no, Leo. So, tignan pa natin. Tignan pa natin kung anong sasabihin ng ibang deck. So, dito sa mga desire mo. Okay, Leo, dito no. Ang dami mo talagang minimithi. Ang dami mong gustong gawin sa sarili mo. Andito na yung mga gusto mong simulan. Ang dami mo ng choices. Ang dami mo ng nakukuhang mga mensahe na maabot mo itong mga pinapangarap mo. At iyan talaga ang gusto mong mangyari sa sarili mo, ang magkaroon ng expansion sa iyong growth, sa iyong financial, sa iyong kaalaman, sa iyong pagiging masipag. Talagang pinupursige mo itong mga minimithi mo at ikaw, at yan naman talaga, at yan ay magkakaroon ka ng Success dito. Magkakaroon ka ng secured financial stability dahil sa mga choices na pinili mo at ikaw ay magtatagumpay sa kung ano man itong mga pagpipilian mo para sa iyong sarili. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng isang negosyo, magtatagumpay ka dito. Gusto mong magkaroon pa ng maraming kaalaman, ma-achieve mo rin to. At kung meron ka mang gustong naisin din, kung wala pa kayong mga, siguro wala pa kayong minamahal at gusto mo ring magkaroon ng pagmamahal na talagang mamahalin ka rin kung anong binibigay mo, at iyan ay makakamtan mo rin. Lahat ng mga pinapangarap mo, makakamtan mo yan dahil nagkakaroon ka dito ng clarity, nagkakaroon ka ng kalinawagan at talagang ibibigay sa iyo ang mga mensahe kung ano ang dapat mong gawin. No, Leo? Kasi meron ka talaga ditong positive mindset, kaya makakamtan mo tong mga minimithi mo at pinapangarap mo at magtatagumpay ka dahil abundance to, King of Pentacles. This is secured ang pera mo, secured ang negosyo mo, secured yung mga gusto mong gawin sa sarili mo. Kung gusto mong bumili ng bahay, gusto mong bumili ng sasakyan, magtatagumpay ka dito, mabibili mo to dahil sa talagang yan ang pinapangarap mo rin. At yan ay makakamtan mo dahil nagkakaroon ka dito ng nagkakaroon ka dito ng talagang kalinawagan sa pag-iisip. Dahil alam mo sa sarili mo na makakamtan mo to dahil napaka positive thinking mo. So tingnan naman natin pagdating ng November.
Okay, Leo. At dahil dyan sa pagiging positibo mo, nagkakaroon ka dito ng overload. So, ibig sabihin, dahil nga, ayan nga, dahil kasi napapagod ka na, nagkakaroon ka dito ng, dahil sa pagtatrabaho mo at talagang kasipagan mo, kumbaga, na-encounter mo tong pagod sa trabaho mo. Kaya, siguro kailangan mo nang i-relax, kailangan mong i-relax ang sarili mo, no? And then, nagkakaroon ka rin dito ng, at dahil dyan sa talagang sinisipagan mo, napapagod ka na minsan, pero pilit mo pa rin tinatago yung kahit alam mo sa sarili mo na pagod ka na, pilit mo pa rin itong tinatago na ayaw mo malaman sa iba na yung mga kasama mo sa buhay mo, yung mga mahal mo, ayaw mo ipaalam sa kanila na napapagod ka na. Kasi nga meron kang goal. Marami ka kasing pangarap at marami kang gustong gawin at talagang sinisipagan mo to ng sinisipagan para ma-achieve mo tong mga pinapangarap mo at iyan ay magkakaroon ka talaga ng luck. Lucky sa talagang pinagsusumikapan mo at talagang sinisipagan mo yan sa tinatrabaho mo. At yan, talagang darating sa'yo yung mga swerte mo na pinagpaguran mo. Hindi mo namamalayan, marami ka na palang naitabi or marami ka nang naipon dahil dyan sa pagsusumikap mo. At nagkakaroon ka dito ng sinasabayan mo pa to ng pagdarasal sa Panginoon na talagang wini-wish mo na makamtan mo tong mga pinapangarap mo. At yan ay talagang makukuha mo kasi humihingi ka rin ng gabay, humingi ka rin ng sign kay Lord na kung ano pa ang dapat mong gawin. Kaya binibiyayaan ka ng maraming blessing ni Lord dahil hindi mo siya nakakalimutan sa mga na-achieve mong mga goals, no? Kaya patuloy ka nitong binibiyayaan ni universe, ni Lord, na ibigay sa iyo yung mga kailangan mo at talagang pinagpaguran mo. So, tignan naman natin pagdating ng December.
Okay, Leo. So, dito pagdating ng December, no? Dahil nakamtan mo na, naabot mo na yung goals mo, yung desire mo, dahil dyan sa pagiging masipag mo at positibo mo, at talagang sinabayan mo na action, ay pagdating ng December ay na-mithi mo na, nakuha mo na yung mga na ipinagdarasal mo kay Lord, nakamtan mo na, nakuha mo na. Kumbaga yung kabuuan na inisa-isa mo itong gawin upang makamit mo, sa kabuuan, nakukuha mo na. Kaya dahil sobrang matalas din ang iyong, siguro ang ilan dito, no, yung parang may matalas din ang kanilang pakiramdam or may mga nakukuhang mga dreams or vision kung ano ang dapat nilang gawin na pinaparating na mga mensahe para sa'yo. Kasi, kumbaga, ginagawa mo talaga ito ng action at talagang minamanifest mo. Ace of Wands, so ibig sabihin, matalino ka, masyado kang creative. Talagang ginagawan mo to ng action at malakas din ang iyong pakiramdam na magtatagumpay ka sa gagawin mo dahil sa kasipagan mo. At kaya minsan, no, nagkakaroon din kayo dito ng may mga iniisip kayong bagay na gusto nyong iwanan, iwanan or putulin at gusto nyong makawala sa isang sitwasyon na siguro meron kayong minahal na person na Nagkaroon ka ng hindi magandang pagsasama sa kanya, kaya gusto mo nang putulin. Gusto mo nang putulin sa ganyang sitwasyon na problema mo at gusto mong makawala dahil siguro masyado ka nang nai-stress sa kanya, kaya gusto mo nang umalis, gusto mo nang magkaroon ng magandang, yung makalimutan na yung mga nangyari sa sarili mo na hindi na karapat-dapat na isama pa sa buhay mo dahil gusto mo na ngang matanggal yan at gusto mo nang makawala. Kaya ika-cut mo na. Ika-cut mo na yung ganyang sitwasyon ng relasyon na hindi ka na naging masaya. Kaya nagkakaroon ka dito ng pag-iisip na dapat ay putulin na at makawala na sa isang ganyang problema sa isang relasyon na nakuha mo. Ang ilan sa inyo, no? Pero dahil dyan sa pagiging talagang positive nyo at gusto nyo makamtan yung mga pinapangarap nyo, kaya gusto nyo ring iwanan yung sitwasyon na hindi ka na naging masaya dahil marami kang ayaw mong harangan, ayaw mong, kumbaga, ayaw mo siyang gawing hadlang sa iyong mga pangarap. Kaya puputulin mo na yung ganyang sitwasyon na nagkaroon ka ng problema sa isang person na siguro nasaktan ka. No? Kasi so, ayan no, Eight of Cups, ibig sabihin, meron kang isang sitwasyon na nagkaroon ng problema na hindi na nakatulong, hindi na nakakatulong sa iyong sarili. Kaya ikaw na ang mismo ang aalis, or ikaw na mismo ang hihiwalay, or ikaw na mismo ang magtatanggal sa isang nakataling relasyon na hindi ka na naging masaya. So, Leo, maganda ang iyong cards, maganda ang iyong mga cards, maganda ang iyong reading dahil dyan sa pagiging positive mo, nakakamtan mo tong mga desire mo. At pagdating ng December ay makukuha mo talaga itong mga pinapangarap mo, itong mga blessing mo, at itong mga lucky mo. Talagang makakamtan mo yan dahil sa kasipagan mo. Kahit napapagod ka na, pinipilit mo pa rin magtrabaho. Hindi mo ito pinapaalam sa kanila napapagod ka na dahil marami kang pangarap. So, Leo, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless. And wait po pa-like and subscribe na rin po. So, thank you, thank you po. God bless po.